Araw, mga kaparehas, narito po tayo sa Barangay Gabihan, San Ildefonso, Bulacan, na kung saan makapanayam po natin ngayon ang mabait at na naglilingkod, nagseserbisyo, nagmamalasakit, gumagawa ng kabutihan dito po sa Barangay Gabihan. Inagalang Barangay Kagawad, Primitivo Tibo Santos Senior. Konsi, kumusta na po ba kayo?
Okay lang po.
Okay, Konsi, may tanong ko lang po, kumusta na po ba kayo sa ngayon?
Eh, okay na okay po at awa po ng Diyos, ito at buhay at nakapaglilingkod pa naman ng maayos sa barangay.
Okay, Konsi, may tanong ko lang po, sa panghuling termino ninyo, ano po ba ang ating komite na hinawakan ngayon?
Ang aking committee ngayon, eh, education at yun naman, eh, tinataguyod ko naman ng maayos ang paglilingkod.
Okay. Regarding for edukasyon, ano po ba ang ating mga programa dito para po matulungan po natin ang ating mga kabataan na nag-aaral sa ating nasasakupan na barangay?
Eh, ang pangunahin dito, eh, ang aming eskwelahan, eh, medyo maraming sira. Eh, yun ang isang kailangan naming magampan ng maipaayos. At nang ang mga bata ay safety sa pagpasok.
Okay. Pero kung para sa inyo, Konsi, sa inyong panghuling termino, ano po ba ang karapat-dapat i-priority sa Barangay Gabihan bilang isang lingkod barangay?
Eh, ang priority eh dapat eh yun yung aming sanang barangay hall eh magkaroon ng sariling tayuan dahil kami nakikitayo lang, parang nang hindi kami parang ko na pag dumating yung mga taga-simbahan eh may mga nasasabi sila. Ngayon kung mapapaayos namin at maililipat namin yung barangay hall at saka sana isang daycare center, eh sabihin eh magiging maayos ang palakad namin sa barangay. Yan po.
Okay. Pero kung para sa inyo, sa dagdag pang mga priority, bukod sa nabanggit niyo po in the barangay, so ano po mga karagdagang mga pagawain o mga regarding sa mga proyekto dito pa na dapat i-priority sa barangay?
Eh, marami po, yung pong aming karsada, mga PD road, eh, kailangan po sana makahingi kami ng kahit pakipikapiraso na madagdagan naman dahil marami pong maluwang po ang sakop ng Barangay Gabihan. Nabubuo po siya ng dalawang sitio, Sitio Mapalasan, Sitio Colonia. Eh, marami pong street na maliliit. Eh, sana po eh madagdagan na mabigyan ng mga kahit open canal.
Mm.
Kung hindi man maging concreting, magkaroon man lang kami ng mga open canal sa gilid para hindi na nababalaho.
Okay. Kung para sa inyo, Konsi, kumusta na rin naman po regarding sa ating katahimikan for the peace and order sa ating barangay sa ngayon?
Eh, okay lang naman po at pinangangalagaan po naman namin ng barangay at nagkakaisa naman po kami sa aming samahan ng Mula sa kapitan, eh, nagkakaisa kami at nagtutulong-tulong kami para maging maayos. Labanan po ang katahimikan, kalinisan, eh, yan po ang aming pinamamalagi.
Okay. Pero kung para sa inyo, ngayon po sa huling termino ninyo, as ang naglilingkod sa ating barangay bilang ating barangay kagawad, so ano naman po ang inyong, kung bawa nanonood po ang ating mga kabarangay ngayon, ano po ba ang inyong panawagan sa kanila?
Eh, ang panawagan ko po, eh, sana po, eh, makiisa naman yung mga kabarangay namin na sana, eh, yung mga tulungan kami maglinis ng mga kanya-kanyang tapat, sana, eh, makiisa sila na makilahok sa amin na sa paglinis, sana, eh, magkaisa na kung maipapatupad sana namin yung tapat mo, linis mo, eh, napakalaking bagay. At doon naman po sa katahimikan, eh, lagi po naman kaming nagpapaalaala sa aming mga samahan na magkaisa kami. Yun po, sa katahimikan.
Okay. So muli po Kunsi, ang inyo pong panawagan muli sa inyong mga minamahal na mga kabarangay at ang inyong mensahe naman po kasama po sa inyong mga naglilingkod sa ating Barangay Gabihan, lalo na po sa inyong punong barangay.
Sa amin pong kapitan, eh, okay naman po ang aming kapitan at pare-pareho naman po kaming mababait. At ang inihiling ko lang po, sana magkaisa kami, labanan po yung mga tanod. Kung minsan po, eh, ang mga tanod, eh, ang sinusunod lang si kapitan, yung mga sinasabi namin, hindi pinaunlakan. Pero dapat magkaisa kami dahil pagka kami ang hindi sumunod kay kapitan, eh, magkakaroon ng problema. Kaya po sana kahit na yung mga tanod, eh, sana po ay makiisa sila sa amin. Yan lang po.
Okay.
Muli, eh, ako'y nagpapasalamat sa ating mga kabarangay dahil sa pagtangkilik niya sa akin. Eh, hindi naman kayo siguro namali ng pagtangkilik uli sa akin dahil ako, eh, nakahanda akong maglingkod sa atin at patuloy kong paglilingkuran. Kaya doon sa aking mga kasamahan, eh, ang hinihiling ko sana, eh, tayo magkaisa para sa ang ating barangay umunlad pa. At ito naman, eh, hindi sa barangay lang natin, kung hindi sa buong Pilipinas, eh, talagang kailangan, eh, maging masikap ang bawat isa. Yun lang po.
Okay, ang pinakamagandang mensahe ng ating butihing lingkod Barangay Kagawad sa Barangay Gabihan, San Ildefonso, Bulacan. Bukod sa pagtunay na paglilingkod, pagmamalasakit, pagsiserbisyo at pagkakaisa ang kanyang ihahandog para sa kanyang mga minamahal na mga kabarangay. Magandang araw po mga kaparehas. Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Kunsi and your family. God bless us all. Mabuhay po kay Kunsi hanggat gusto ninyo.
<laughs>